Good morning, good morning, good morning. Good morning, mga boss. Welcome diri no sa ang Facebook page sa Boss Kay Swertres Guide. Maghatag ta karon og combination, mga bossing, para sa tuang pang 3D National or Style Visayas og Mindanao, no. Paki-share lang ko, mga boss, sa atuang video para sa makita nila ang atuang pang all draw guide para karong adlaw. Okay. Recap sa nato, mga boss, ang resulta, no, sa 3D National. Ay ta proceed sa atuang pang all draw guide, no, para karong adlaw. Okay. First draw gapon sa 3D National, 887, mga boss, no. Ang resulta sa 887, ang resulta sa 2 PM. Res kwanta diri slide. Next, 455 sa 5 PM, slide ta diri, mga boss, no. Ang ato adre is 466, ang ato adre is 287. Dayon sa 9 PM, 648 dire mo ay rest back, no. Okay. Mao na siya, mga boss, ang mga resulta, no, gahapon sa 3D National. Hope na makadaog ta karon sa first day sa month of July. Okay. Proceed na ta, mga boss. Paki-share lang ko para sa makita nila, no, ang ato ang pang all draw guide, mga boss, karong adlaw. Natay mga hot combi diri, mga bossing, sa mga hilig diyan mag last 2, natay last 2 diri. Pwede tayaan sa 3D or STL, no. Visayas ug Mindanao pwede kayo. Natay hot combi, mga bossing, para karong adlaw. Natay first nato, no. Hot combi last 2. Sa ganahan lang mo sabay, sabay lang. Best guide 20. Best guide na diya, mga boss, 920, target og rumble. Sa ganahan lang mo pick up, pick up lang, no. Kung naay pamares, pwede sa ninyo parisan, mga boss. Next ta. Isunod na to, mga boss, ang pair 82. Kung naay pamares sa 82, pwede ra sa parisan. Best guide 382, target og rumble. Next na to. Sunod na tayo double dos, no. Double dos, mga boss, kung ay pumares, pares silang. Best guide nako diri 922. Target og rumble. Syndicate meron niya 4 og size, no. 22 422. Main guide na to diya si 922. Next ato ika upat.
Kupat na to, natay pair magdala og 30. Kung ay pamares, mga boss, pwede ra sa ninyo parisan. Best guide na ko diri 930 target og rumble. Pero kung di mo ganahan, pwede po mo diya mag 7 or 8, no? 830, 730. Okay, kini mga waiting na ni silang duwa, no? Base na ganahan ani mo kuha, waiting niya. Wala pa na siya kagawas, mga boss. Kanang duwa. Pero kini ni gawas na, gibalik lang nako. Kay base mo gawas na po siya balik. Pero di ni kumpiyansaan. Kung mag 3-0 mo, pwede ra mo mamili diri, mga boss, no? Okay, next ta sa tuang ika lima. Kalima na to natay 83. Kung ay pamares 83, pwede ra sa ninyo parisan. Best guide 983 target rumble. Kana wala pa na siya kagawas, no? Waiting area po na siya, mga boss. Dayon, last na to. Last pair na tay 32. Kung ay pamares, parisi lang, best guide 932. Okay, pwede po mo diya mag 532. Kining duha ang wala kagawas sa 32, no? Dayon eskalera po diay. Basin mag eskalera 132, pwede ra gyapon. Okay, no? 132 kana eskalera pwede, okay? Pero kana silang tulo muna ang mga nagpabili, no? Sa 32. Apil po di ang 432 na, mga boss, no? Eskalera 432, 132. Dayon combination diya 932 o 532 muna lang ang nang wala kagawas, no, sa 32. Okay. Next ta sa tuang sunod na guide natay pamitsa, no? Nindot po yung pamitsa, mga boss, 701, 719 missing. Basin karon na mugawas ang trayo, no? Pwede gyapon mo magtrayo, mga boss. Kay wala ga trayo sa July, ay sa July, sa June. Basin karon pang July, mga boss. 0 1 2 3 og 9. Okay. Karga tong 9 923 na to ganina og 123, no, na combination sa 23. Kung amoy bet dire sa missing, pwede ra ninyo paon, mga boss. Pero magatag ko og duha ra ani. Pwede ra po dot ninyo na kanang missing, mga boss, kung naamoy bet. Okay. Kini wa pa ni kagawa sa waiting ni siya kanang duha.
Og eskalera 123, mga boss, or 932 na combination nato sa 32 na hot combi nato. Okay? Target ug rumble gyapon, mga boss, no? Basin ganan mo mo pick up sa missing. Kay wala may kuan, kaisa ra mo ni gawas ang missing sa kuan sa June. Dayon sunod na nato, mga boss, ang pasakay. Okay. Atay pasakay diri numero 9. Best guide nako sa pasakay numero 9, mga boss, sa ganahan lang mo sabay, sabay lang ha. Always gyapon ta guides only, mga boss, wa tay sure win, no. 954 tariya, mga bossing, target ug rumble. Dayon next, diri na ta sa atong depensa, eskalera double, dayon trayo. Best eskalera, best double. Sa mga gusto diya mag eskalera, 901, 798 og 809. Okay, pili lang ninyo og sa bet ninyo eskalera. Dayon double na to, mga boss, 669, 499. Dayon last na to is 4 49. Okay. Kana lang, mga boss, ang ato ang best eskalera ug best double para karong adlaw. Isunod na nato ang ato ang trayo, no. Kung magtrayo ron, binas jud ta, no. Pero magtrayo ra dagway karong kuan July. Best trayo. Trayo 9 size 4. Okay, main guide trayo 9. Target G's. Dayon kung magtrayo all mo, pwede rin gyapon, mga bossing, no. Respetar lang. Target piso. Okay. Mura na siya, mga boss, ang ato ang guide para karong adlaw. Hope to win ta, no. Maintag dili na i-risk back ni Lolo. Para ganador pud ta mo taya. Okay, kana lang, mga boss. Good luck na tanan. Hope to win. Bye-bye.